Good morning, good evening, and good morning sa inyo lahat, no? Pag-usapan natin ang, pero bago yan, nandito po ako sa isang room kasi ang ating pag-uusapan ay patungkol sa kwarto. Alam niyo ba na kapag ka ang isang kwarto ay hindi tama ang mga position, partikular ang bed, no? Partikular ang mga salamin, partikular na rin yung beam, kung may beam kayo sa taas, may mga position niya na dapat ang inyong bed, kung saan nakapwesto. Ang mga yan ay mayroon talagang tamang pwesto na dapat kalagyan. Kasi kapag kamali, hindi ka makakatulog ng maayos at hindi rin maganda ang pasok ng swerte sa buhay mo. Kaya yan ang pag-uusapan natin, no? Iisa-isahin ko yan dito sa ating programa at bawat isa tamang ayos, so bali lang mga yan. Kasi sabi ko nga, kung ang katawan ng isang tao mali ang kondisyon din, kailangan mo na isang specialist ng doktor para dyan. Kapag yung kwarto o bahay ay maraming problema na rin na nangyayari sa inyong pamilya, ay dapat na rin kumonsulta sa isang feng shui expert. Pwede rin sa inyong lingkod. At yan ang iisa-isahin ko dito sa video mapapanood nyo. Tara na at simulan na natin panoorin. Thank you. Tulad ng pangako ko sa inyo, narito na ang ating paksain na pag-uusapan sa araw na ito o sa gabi na ito.
Isa sa pinakamahalaga sa buhay natin ang pagtulog. Kapag kulang tayo sa tulog, asahan na wala sa kondisyon ang ating katawan. At isipin, hindi maayos ang mga desisyon kaya naman dumarating ang bigat ng pasok ng swerte. Alam mo ba, isa marahil sa mga dahilan kung bakit wala sa ayos o kaya naman ay hindi makatulog ay dahil wala sa tamang pungsoy ang kwarto o iyong silid tulugan. Pero bago natin puntahan ang ating mga silid tulugan, natanong mo na rin ba sa iyong sarili kung wala ka namang problema sa kalusugan? Sa bahaging ito, ipinapayo ng inyong lingkod ang pagkonsulta rin sa inyong doktor. Mainam na masuri din ang kondisyon ng ating katawan dahil napakahalaga ng tulog sa atin. Tulad ng maayos na pagkain, tubig, ehersisyo at panalangin sa Diyos. Dumako na tayo sa inyong silid tulugan o silipin na ang inyong kwarto. Baka may mali. Pero bago ang lahat, ang kalinisan, maayos na pasok ng liwanag at hangin ay napakahalaga para sa ikaaayos ng inyong tulog. Narito ang tamang pungsoy sa ating silid tulugan. Una, huwag maglagay ng salamin sa kama kung saan nagre-reflect ang salamin dahil umaakit ito sa ibang nilikha o spirit. Sinasabi natin, huwag kayong maglagay ng salamin sa inyong silid na nakaharap sa kama dahil nagre-reflect yan, umaakit yan ng ibang nilikha o spirit, delikado. Magiging dahilan din ito ng madalas sa pag-aaway na pwedeng mauwi sa hiwalayan ng mag-asawa dahil posibleng magkaroon ng third party. Pwedeng si Mrs. ay matukso sa iba o kaya naman si Mr. ang matukso rin sa iba na maging dahilan ng kanilang pag-aaway na mauwi sa paghihiwalay. Ikalawa, huwag itapat ang higaan sa beam na naka-expose. Isa itong dahilan kung bakit hindi nakakatulog. Bukod pa sa nagkakaroon ng away ang mag-asawa, pwede itong remedyohan ng disenyo para maalis ang beam ng kisame o kaya naman ay maglagay ng tinatawag nating balancer stone.
na magsisilbing pangbalanse upang maharang yung negative. O kaya, takpan na lamang. Takpan. Ibig sabihin natin, lagyan ng kisame para maitago yung beam. Dahil delikado yan, hindi maganda. Dahil naka-expose, pwede magdala rin yan ng pagkakasakit. Pangatlo, laging ipwesto ang kama sa corner ng opposite ng pintuan o entrance. Huwag ding matulog na nakatapat ang ulo o paa sa entrance ng door ng inyong silid. Delikado yan. May hindi magandang mangyayari. Number 4, huwag matulog nang hindi nakikita ang entrance ng door. Dapat ay laging nakikita ang pintuan upang makita agad kung may pumapasok o magtatangkang panganib. Importante yan, na yung inyong bed sa loob ng inyong kwarto, kailangan nakikita nyo yung pintuan ng inyong silid upang mabigyan kayo ng proteksyon. Panglima, at least may taas na 18 inches o 45 cm ang kama sa sahig. Hanggat maaari ay bed head ang higaan kung saan dito palagi ang ulunan. Number 6, gumamit lang ng low o soft light, yung malamlam na ilaw. Mainam na gumamit ng dark color kaysa light yang color. Yung dark yin colors yun. Yung light naman yang color. Number 7, huwag maglagay o maghang ng paintings ng mababangis na hayop, abstract subject, tubig tulad ng falls, dagat, ilog. Napakainam na pungsoy ang tubig pero hindi mainam na ilagay sa silid tulugan sa aspetong pinansyal dahil aagos lamang ang biyaya o ibig sabihin, tatangayin ang swerte nyo. Number 8 o ikawalo, huwag ilagay ang bed na halos ay katabi ng bintana dahil masisira nito o nababawasan ang enerhiya na iniipon habang natutulog. Pwedeng gumamit ng blinds or kortina. Huwag ding matulog sa ilalim ng electric fan. May mga kwarto kasi tayo nilalagyan natin ng ceiling fan. Dahil pina-active nito ang energy na dapat ay nagpapahinga na ang katawan at isipan.
Hindi maganda yan. Posibleng magdulot din ng pagkakasakit. Number 9 o ikasyam. Hindi mainam na matulog sa tabi ng napakalaking bintana, lalo na kung ito'y malapit sa pintuan. Lakas ang pumapasok na chi energy dahilan para hindi makatulog. Lumilikha ito ng sigalot at paghihiwalay ng mag-asawa. Remedyohan ito o lagyan ng makapal na kortina upang maharang ang pasok ng chi. Ikasampu, huwag maglagay ng higaan sa pagitan ng dalawang pinto. Halimbawa ay pinto ng entrance door at pinto ng CR o toilet. Hindi maganda yan. Sinasabing ang enerhiya na pumapasok sa kwarto ay nababaliwala. Baguhin ang pwesto ng higaan nang hindi nakapagitna sa dalawang pintuang binabanggit. So yan po yung ating pinag-uusapan, yung tamang ayos ng inyong silid, tulugan. O pero bago po tayo tuluyang magtapos, may schedule po pala tayo ng punsoy sa darating na February 21 or 22. Nariyan po ako sa Batangas City. Kung nariyan kayo sa Batangas City sa ganong petsa, ay pwede nyo akong tawagan sa aking numero, o kung nais nyo magpapunsoy at nariyan kayo sa Batangas City o malapit sa lugar na yan at nais yung daanan ko kayo, pwede naman po, tawagan nyo lamang ako sa aking numero 0917-940-1111 o kaya naman magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila, o kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir, o kaya naman mag-email kayo sa aking email at jaila_zhalir@yahoo.com. Marami rin nagpapasalamat sa nakakuha sa atin ng Energizer Magnetic Power Pendant dahil gumanda ang takbo ng kanilang kalusugan. Ay yung nakarang issue natin, yung tinatawag nating Jinx Remover Stone, mainam po talaga yan upang ma-remove ang lahat ng kamalasan sa inyong katawan. Available pa rin po yung tinatawag nating Secretum Oculus Book. No? Ipapaliwanag ko po yan. Karugtong ito, panoorin nyo po. Siyempre, nariyan din po yung Amuletum Tectum Talisman na nagdadala ng proteksyon at swerte sa inyong tahanan. Ganon din po ang Amuletum Bracelet na nagdadala ng swerte at katatagan sa inyong pamumuhay. Available po ang mga nabanggit nating Lucky Charm.
Ang tinatawag naming Sekreto Mokolus Book, available pa rin po ang Sekreto Mokolus Book. Pwede nyo makabili niya. Matututo ka na, gagaling ka pa, magkakaroon ka pa ng swerte at higit sa lahat, nakatulong ka pa sa iyong kapwa. Dahil ang bahagi ng kalahati ng pagbebenta ng Sekreto Mokolus Book ay mapupunta ito sa isang cash box na iipunin natin na pagka nagkaroon ng pagkakataon, itutulong natin ito sa bahay ampuna at ganoon din sa bahay ng matatanda na pinabayaan ng kanilang pamilya. At kung sakaling may dumating na kalamidad sa ating bansa at nakaipon na tayo nito, itutulong din natin ito sa mga nasalanta ng kalamidad. So yan po, sabi ko nga sa pagkakaroon ninyo ng aklat na Sekreto Mokolus Book, nakatulong ka na, gumaling ka pa, lumakas pa ang iyong katawan at higit sa lahat, naproteksyonan ka at syempre nakatulong ka pa sa iyong kapwa. Yan po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi ko nung sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.